Good morning. Ipapaalam ko po sa inyo, mga solid kong minamahal na mga followers. Meron na po tayong murang San Benito ring na tulad nito. Yan. Yan. Yan, San Benito ring. Yan po ay nagkakahalaga ng 132 lamang, COD pa. Opo. At sa Shopee. At tayo po ay affiliated na ni Shopee. So, pwede na po kayong makakuha nito ng San Benito Ring. Pag nasa inyo na po ang San Benito Ring na yan, eh, PM nyo po ako sa aking Facebook ito. At ibibigay ko po ang dasal ng San Benito Ring. Hindi po manggagaling sa akin yung singsing na ito, kundi sa Shopee po. At para may protection po kayo, yun, mas maganda magkaroon po kayo ng San Benito Ring sa halagang 130, 130, magkano to? 132 lang ha, COD pa. Pero kung sa Bisaya o sa Mindanao siguro mag-iibang presyo nito dahil sa shipping. Siguro magiging 150 o 160 ito pagdating sa Bisaya o kaya sa Mindanao. Yun. Kaysa naman po kukuha po kayo ng isa iba, napakamahal po. Eh ngayon, affiliated na po tayo ni Shopee, Lazada at TikTok seller na po tayo. TikTok Shop. Kaya yun. At salamat din sa lahat sa inyo na sumusuporta sa akin, sa aking channel. Malaking bagay po yan. Hindi po muna ako magbabahagi ng mga orasyon ngayon, kundi ito lang po muna ipinapaalam ko po sa inyo na mura po ang San Benito Ring. Siyempre wala pa pong debosyon niya ay konsagra, yung galing sa Shopee, kundi bibigay ko rin yung pangkonsagra, pangbuhay ng singsing. Mag-donate lang po kayo sa GCash ko, kahit magkano lang po, eh pwede na. Yun lang po ang aking masasabi. So yun, sa mga iba pang gustong kumuha sa akin ng mga libreta, eh meron po.
Nga may nagpagawa nga kahapon, so baka bukas o ngayon ko pa shipping. So God bless. Ilalagay ko pala ang link ng nito, link ng San Benito Ring doon sa description box. Puntahan nyo lang po yon upang kayo po, tapos pindutin nyo para ma-redirect po kayo sa Shopee. Doon mismo, doon sa may larawan, doon sa may singsing mismo. Tapos mamimili po kayo ng size o sukat para malaman nyo po, kasi pagka napindot nyo yun, magpa-flash yun sa inyong mga cellphone yung mismong dashboard ni Shopee. So God bless. Maraming maraming pong salamat.